Welcome back to my channel, Macie Adventurist. Dito pala guys, bumaba kami ng mga alaga ko. Tapos nakita ko yung tagalinis ng ano, building. Pinutol nila yung saging. So humingi ako ng dahon. Ayan. Yan, binigyan ako ng mga cleaners. So gagawin kong ano yan, butong. Gagawa ako ng butong. Ayan. Binigyan nila ako. Ay. Sayang kasi itatapon lang ba.
So may banana leaf na ako guys. Gagawa ako ng ano, butong, butong. Ayan. Nanghingi ako dyan. Ayan, may banana dyan. Nanghingi ako dyan. Pinutol nila. So, ayan na. Meron na akong gagawing butong. Ayan.
So, ito na guys, ang ginawa kong butong.
Breakfast tayo. Ayan, Filipino food. Butong sa Ilonggo. Ayan, breakfast.
Thank you for watching. Subscribe, Macie Adventurist.